Bo, bayad. Bayad. Yan.
Bayad mo.
Buka. Bah. Ay, ari pala yung bago. Yan, oh. Isda. Ito pala. Ari bukas lang po pag tuwing Sabado, ano po? Tuwing Sabado at Linggo yan. Ay, dami.
Buildings as the chemicals we rise like tall buildings as
Yan, guys. Bumumba kami nito, oh.
Kadudumi.
<laughs> Kaya mo kahit madumi. Nilinisan bago itabi ay. Aba, pagod din. Palusin na pa ba kayo?
Okay, thank you. Wala. Mama, matagal pa rin, oh. Net ako, net ako.
Ah. Oh, bumba. <laughs>
Cellphone ko, baka makakunan.
Ah. Ge. Yun, di nasingaw din eh para dire-diretso. Sa top load, hawak na. Hawakan mo na lang ito eh. Di ready yan. Yan oh, di pakpak na yung tricycle. Ay. Oo. Putol agad iyan.
Sa nipis mo yan.
Hop, yeah. So guys, let's go to Mainit Hot Spring. So guys, malapit lang ito sa amin. Ang Mainit Hot Spring. Yan. Ah, guys, puntahan natin ang Mainit Hot Spring dahil birthday ni Kuya. So pupunta tayo ngayon sa Mainit dahil malamig ngayon. Mainit na tubig. Yan, itong hot spring na to is one or nag-iisang hot spring. Hot spring resort dito sa may papuntang Quezon. Sa Tayabas to guys, Tayabas, Quezon. Pag gusto nyo pumunta, search nyo lang. So madami tayo dyang vlog na ginawa sa may hot spring. Kaya naman, let's go to Mainit Hot Spring Resort. Yan guys, malapit na tayo. Dito lang yan. Dito lang sa amin. Yan, liliko na tayo dito. Yan, bukal na mainit Hot Spring Resort. Yan, wala sa kanan.
Wala.
Yan, dito na tayo. Saan ba tayo paparking?
Ayan. Yun,
Yan eh. May tricycle.
Nanang tricycle din daw, kuya.
Ewan ko.
Dini, dini, dini. Ba, bayad. Bayad. Yan.
Bayad mo.
Bukal na mainit hot spring. At pala na din eh. La, pasok, pasok.
Pasok pang entrance.
<laughs> Entrance. <laughs> Ah. Good. Yan guys, yan, meron nga pala dito lalagyan ng sticker oh. Ah, hindi na tayo muna maglalagay, wala yung ating bilog na sticker. <laughs> Yan, yung mga pumunta riders, oh, may dadalwa pa. Yan, ito yung ano. Yan. So yun guys, yan, nandito na tayo sa hot spring. Yan. Mainit hot spring uli. So madami na tayo dito <laughs> nagawang vlog. So malapit lang naman dito sa amin yan, oh. Yan. Wow. Yan guys, may mga madami dito revolto yan, oh. Hanggang doon sa dulo, oh. Yan. Saka dito pa sa gilid. Yan. Nauna na sinda Utoy doon kaya dito tayo sa huli at tayo magbibideo pa. Yan, oh. Mga kalabaw, tangkad ng kalabaw ah. Yan, mamaya lilibutin natin yan pag punta natin do sa ating venue. So, birthday nga pala ngayon ni Kuya, kaya pupunta kami dito sa hot spring, ang handaan. Ba, wala yung mga isda din eh. Bagong linis, oh. Yan. Oh, may mga baboy do sa dulo, oh. Yan, hippopotamus, oh. Laki ng bibig. Yan. Hippopotamus. Yan, si Kuya Fred, oh.
Bagay ko nagbabasura.
Oh?
Alit yun, nagbabasura.
<laughs> Yan, dito yan si Kuya nagtatrabaho. Ayos yan. Yan, oh, lalaki. Yan. Hop, yeah. Linis ngayon, ah. Kalasing nilinis muna. Wala nung ano. Tabi puno, no. Pero galaw po. Yan, oh. Wala ang isda. Wala isda ngayon. Yan. May bulaklak, oh. Oh, dali, magpipicture. Takbo, bilis. Yan, yung dalawang anak na sabi, no. Hala, tingin kayo dyan, tingin. Dini.
May itlog oh.
Isa doon sa mukha. Yan. Ay, hindi naman abot. <laughs> Hindi naman abot. <laughs> Yan.
Pinakang kapilya.
Yeah. Saging.
Hindi, marami, marami pa. Mamaya, ano pag marami pagkain?
Dave, Dave.
Ito naman.
Mo ano ba?
Sila uli.
<laughs> Oo, souvenir ah. Hagit walang sound so. <laughs> Dave, ligo na kayo. Yan, liguan ngayon dito.
Kanina pa.
Yan.
Si Dave, first time, ligo.
Wow. First time ba niya? First time.
Nung nandito 2 years old pa lang siya, itabaching-ching pa nga idalaga na.
Sino, sino?
Si Angel.
<laughs>
Nga idalaga na.
Oh. Philip, Philip. Aba. <laughs> Yan yung ano. Wow. Timbulan, timbulan. Yan, dito ay may mga pambata. Pambata dito doon mamaya pupuntahan natin sa may part na ano ng malaki. Aba. Yan ang ano nga pala dito 700. 700, 700. Ano? Canary Cottage. Yan. Price. Aba, nalamig na. Pupuntahan ko na din eh. Yan, may mga available pa din ng cottage oh. Din sa part din eh. Oh, nag-ano ka? <laughs> Ah, may slide din din eh oh. Yun.
Wow. Sarap maligo. Oh. Mga tayo't maigit walang sounds. Mamaya may sounds na. Hindi maganda sa slide, medyo malaki-laki. Wah. Ay, ano pala yung bago yan oh. Isda. Ito pala. Yan. Bagong picturean dito. Last time nung punta namin wala ito ay wala itong part na to. Yan, dito lang yan sa may daan dito sa gilid. Ah, naulan na. Yan, yung slide oh. Pwede din kayong mag ano dito yan, yung sa loob ng kumbaga kuweba na ano. Kuweba na cottage yan. Ah, na-echo. Pa, 500 lang pala dito. Oh, maganda dito sa kuweba oh. Exclusive. Exclusive na echo. Yan, ito yung slide malaki. Yan. Wow. Yan oh. Yung slide. Na tatlo. Ay, apat. Yan. <laughs> Ulan, ulan, ulan. Woo. Ah. Yan, meron pa rin dito sa part dito. Titingnan lang natin madali. Naulan, mababasa. Yan. Meron din dito. Wow. Tupit. Tupit pala to, tupit. Ah, may mga available din cottage, oh. Wow. Dami. Naulan. Yan. May na-shower sa ibabaw, oh. Woo. Hanggang doon sa may, ano, sa dulo. Ari yung sobrang mainit at malalim. Yan, ari part na ari. Eh po, okay. <laughs> Ari bukas lang po pag tuwing Sabado, ano po? Tuwing Sabado at Linggo yan. Oh, yung lawak pala dito. <laughs> Yan. Ba, may nagkaroon din ng slide, oh. Yan, mamaya tayo. Babalik na muna tayo din eh sa ating pwesto. Yan. Meron din dito mga pambata, oh, yan. Oh. Another slide din eh. Yun. Pambata pero pwede din sa matanda. <laughs> Yan, 2 feet lang pala dito, 2 feet. Apat dito, saka doon sa kabila. Oh, ang laki. Giraffe ba? Giraffe. Yan, dito yan, oh. Wow.
May picture ditong bago. Ito yung akyatan ng slide, oh. Try natin pumunta sa taas. Ano ang view? Yan. Woo. So may mga vlog na tayo dyan. Yan. Saka dito, yun, doon tayo. Pwesto natin doon sa part na yun. Ito yung bagong attraction. Picturan. Ano tayo muna maglangoy? Ha? Ano tayo muna maglangoy? Oh.
Hot.
It's hot. <laughs> Kaya nga tayo nasa mainit hot spring eh. <laughs> Mainit.
Cold drink. Dapat pala yun sa
Doon sa kabila, may hindi natulo doon sa ibabaw.
Shower ka na lang.
Sa shower, malamig.
Malamig yung tubig. Ko na yan. Ay, baliktad.
<laughs> <laughs> Ayaw na maglangoy, mainit na.
Ipapahatid ko na. Ipapahatid ko na kay
<laughs>
Papahatid ka na daw. Mamaya pakakainin ko lang pagdating ni Astrid. Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday! Mikoyo!
Woo!
Yay! Mikoyo!
Oo.
At kakain sa kabila. Alam mo kung sino unang gutom na si Dave. Ari, itabi mo muna, oh.
Dala, no.
Sama na muna sa kakain. Ayusin niyo muna ang lagay.
Ang cake ay din sa ano? Prutas ay din sa... Dave, Dave, Dave.
Tayo na, tayo! Iwan mo, nanay!
Ah.
Ay, kala mo sa ano ikaw. Ah, may pag-ano pa! Ay, may scotch tape kayo. Wait, nadikit na to, nadikit. Ayaw ni wow! Lagay mo diyan. Ay, kuya, yung lambanog mo yun, hindi ba papansin?
May lamesa doon sa amin na, kukunin ko.
O, di na lang muna yung pakihaw.
Baka meron pala din eh, mamaya tatanong ko kay brother.
Saan? Mamaya na lang yan.
Oo, picture, picture, oh, mga mag-ihaw. Mag-ihaw sa mainit. <laughs> Pag naman niya hindi pa nag-apoy ay, dami na ninyo ah. <laughs> Nasaan ba? Nakandi yan. Ina, di ba mawala? Maupan. Naupan ba? Ina, ina, ina. Pecho, pecho. <laughs> Huli, huli si Sia nasa <laughs> Ah, laki. Kaya alon na. Kaya alon yan.
Oh, boy, ba't parang wala nasakay?
Wala nga nasakay. Si Nini pala gusto. Sasakay pala. <laughs> Oh, luto na ba? Luto na, luto na. <laughs> Ay, hotdog. Ano pa bang ihawin doon?
Walang kampit, galing na lang.
Ha?
Improvise na ako kay Chad.
Yung is...
<laughs> Improvise.
Improve. Yan!
Walang kampit.
Kahit naman walang kampit nga ay, daling-daling gawa ng paraan ay.
Pwede nga daw kagat.
<laughs> Kuko, ba't bagong ano? <laughs> Ng native oh. Ah. Kain na na, kain na na. Ay, huli, subo. <laughs> Yan. Ano rin, ang bikoyo. Tingin, tingin, nanay, wa. <laughs> Ah, luto na. Luto na, ubos na. <laughs> Lilini.
Lilinisin pare.
Abay, oo.
Wala akong palinis eh.
Susundutin na lang ito. Baak, oh. Tapos ay tanggal yung ano. Ay, hindi ko pala alam, tanong mo.
Kaya ngayon kayo sumayaw.
Yan, oh. Ngayon, sa <laughs> maya. Aba, sunog na yung hotdog.
Ano na yan?
Gawang lalagyan.
Yan guys, ating pupuntahan yung ano, yung steaman din eh. Yan tayo dadaan. Yan, may mga available na cottage pa oh. Medyo kakaunti ngayon ang nagpipiknik. Steaman. Saan nga ba steaman? Din eh. Yan. Ah. CR, CR. Oh. <laughs> Oh, bangga. Yung steam bath house. Din eh tayo. Kaliwa. Ay, din eh. Ay, dami. Tao. <laughs> Ay, dami. Ayan, dahil nag-i-steam. <laughs> Dahil nag-i-steam. Yan, oh. Steaman ito, mainit din. Ari, mainit din ang ano. Yan, ito yung swimming pool, oh. Dahil pala nag-i-steam. Yan. Steam bath. So 15 minutes lang, parang yung tatagal na ng mga yun. So hindi na maganda sa katawan pag sobrang tagal.
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.
Now the morning buildings as the chemicals they take us higher. The night's young, it has just begun.
Happy birthday! Search mo happy birthday!
As she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild. Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. The glass so loud as the hours pass. We're gonna do it all again. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top,
Yeah!
we're gonna be, we're gonna be two hearts running wild.
Dini, dini, sama. Yung apo, apo na ba?
<laughs> Oh, video, video. <laughs> Aba, hala, hayo, hayo.
Ay, ay, ay!
<laughs>
The moonlight, summer sky, it was the best we
Yan, sayan. Ay. <laughs> Oh, dini, aba.
And we'll stay young forever. We'll never
Oh, si Ate Unet, oh.
We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild. We're gonna be, we're gonna be two hearts Running wild.
Aba. And then, yan, din mainit, mas mainit. 4.5 feet. Yun.
Yung mga bawal sa pool.
4.5 feet. Saka mga bawal sa pool, oh. Bawal, ano, damit pang itaas.
Damit makitaas.
Bawal pala nakadamit.
Para sa mga nalalaga.
Kapantalon, bula. Ano?
Bola.
<laughs> Bula. Tire tube. Kumain sa pool, soft drinks at beer, tumbling, chinilas.
Magsabog.
Magsabon, bawal sa resort. Yan, sige mo. Yan, meron din dito mga nabagsak na ano, mainit na tubig.